Ipagpapatuloy ang diwa ng pagkakaisa at ipamana sa susunod na henerasyon. Ito ang panawagan ni Governor Reynaldo Tamayo Junior sa mga mamamayan na dumagsa sa South Cotabato Sports Complex kasabay ng formal na paglunsad ng twenty-six T'nalak Festival at fifty-ninth Founding Anniversary ng lalawigan kahapon. Binigyan diin pa ni Tamayo na ang mainit na pagtanggap ng mga T'boli, Blaan at Muslim sa mga settler ng lalawigan noon ay simbolo ng pagkakaisa. Sinabi naman ni Second District Representative Ferdinand Hernandez na keynote speaker sa programa na ang week-long na aktibidad ay hindi lang festival. Bagkus ito ayon pa kay Hernandez ay buhay na pagpapahayag ng kultura ng South Cotabato. Ipinapakita rin niya nito ang pagkakaisa sa gitna ng pagkakaiba. Kaugnay nito, tinanghal naman na champion sa float competition na ginawa kasabay ng Civic Military Parade ng N F A twelve na tumanggap ng one hundred forty thousand pesos. First runner-up ang B F P twelve na nakapag-uwi ng one hundred twenty thousand pesos at second runner-up ang Southeast Asian Institute of Technology sa Tupi na may naibulsang one hundred thousand pesos. Sa Most Festive Contingent, champion pa rin ang N F A na tumanggap ng thirty-five thousand pesos. First runner-up ang DepEd twelve na may twenty-five thousand pesos na premyo at second runner-up ang Agten Tupi na nakapag-uwi ng twenty thousand pesos. Sa thematic dance competition, champion ang Lake Sebu na tumanggap ng one hundred sixty thousand pesos. First runner-up ang Dolphin Agrarian Reform Beneficiaries Cooperative na tumanggap ng one hundred thirty thousand pesos at second runner-up ang Koronadal na may one hundred thousand pesos. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.